Hey, ganda ng panahon, mahangin-hangin. Dito po ako ngayon sa ano, sa Virgin Voyager eh, cruiseship. Eh, sa kasalukuyan dito sa Cyprus. Ayan po, ayan ang Cyprus. Ayan, Cyprus. Ah, ganda, ganda ng tubig oh. Bughaw na bughaw, pati ang langit nakikisama din. Oh. Ganda ng araw. Medyo malagim doon pero not counted. Ah, ganda ng ano. Parang ano, style uh, Spain lang tsaka Greece yung ano nila bansa. Ah, nandito nga pala ako sa ano sa sasakyang pangdagat ito para tumulong na ayusin yung ano nila, uh, sigunyal, crankshaft doon sa makina nitong ano cruiseship nila. Uh, hindi pa ako dito nakatira sa ano ko sa Sweden nakatira. Ano na, uh, contractor lang ako dito. Laki ng boat. Ah. Uh, uh, napaka-boring ng ano, buhay ng ganito, laging uh, bumabiyahe, malayo sa pamilya. Sana mapabilis na rin yung araw para makauwi na, na uli upang makasama ko aking pamilya. Pero sana rin hindi din ganun <laughs> kabilis kasi kung uuwi ako ng bahay tapos doon lang sa shop magtrabaho, konti lang kinikita doon. Kaya mas maganda dito sa medyo malayo para merong konting dagdag kita. Kailangan natin tanggapin kasi ito ang kapalaran, pinanganak tayo ng wala, kaya kailangan kumayod sa sarili nating mga kamay. At payo ko lang sa inyo, kung meron kayong pagkakataon na magsimula ng kung anong negosyo na malapit sa pamilya mo, yun na ang ano, uh, i-recommend ko sa inyo na gawin nyo. Kasi ang buhay ng ng biyahero is hindi ganun kadali. Napaka-boring. Para sa mga stay sa inyong mahal sa buhay. Buti na lang ano, uh, marami ditong manggagawa na galing Pilipinas. Kaya kahit papaano may nakakausap ng konting uh, Pilipino, wala nang lungkot. Pero hindi pa rin yun sapat. Lalo na yung ano, lalo na itong sinasakyan ko ngayon is hindi ito gumagana ngayon kasi nga sira yung makinang isa. Kailangan gawin. Uh, kaya naka ano lang to dito, nakadaong lang malapit sa uh, ano, malapit sa lupa. Uh, pero ayun, may mga Pilipino doon. Kung kita niyo may mga Pilipino na gumagawa yun. Ayo. Ang laki ng boat. Yan po yung ano ng kapitan. Diyan po, uh, diyan po. Minamaniobra itong sasakyan to. Nasa ano ko ngayon, nasa pang labing, labing tatlong palapag. Meron tong ano hanggang labing eight palapag, pang labing walo. Okay. Ako muna. Tsaka ano pa, bago pa. Ganda pa ng kulay. Ito yung kwarto ko, ayan, oh. V I P lounge. Ah, ang gulo. Kasi panggabi yung trabaho ko, kakagising ko lang ngayon na uh, alas kwatro ng hapon. Actually, ang aga ko nagising, alas dose lang gising na ako. Alas tatlong oras na ako naglalakad. Bandang huli sa kwarto pa rin yung bagsak. Uh, at ang simula ng trabaho ko alas, alas siyete ng ano, gabi. So mga tatlong oras pa. Yeah, ito nga po pala yung ano, konting uh, istorya ng buhay ko bilang manggagawa sa malayo. Napaka-boring. Yan. Sana po guys, nagustuhan nyo yung ano, nagustuhan nyo yung konting maiksing video natin na to. At meron kayo nakuhang konting aral din. Sige po, ingat kayo. Salamat. Bye-bye. Yan po pala yung Cyprus. Yan. Cyprus.